Isang magandang buhay sa'yo at sa kakilala mo, no? Kita mo naman, nandito ako ngayon sa lugar ko, sa Baysa. Dahil pupunta kami ng San Antonio, Nueva Ecija at kami ay may piyesta. Kasama ko ang aking pamilya, Ka-Baboy. Alright! Abangan mo ang susunod na pangyayari, Ka-Baboy, ha?
Ayan, si mama, oh, si mama. Oh, si mama, yan na si mama.
Okay, good. Dito na kami sa N L E X, no? Papasok na kami ng N L E X, kaya ingat kami. Pupunta ka, pupuntahan namin yung bahay ng lola ko. Di ba, La? Tingin sa camera.
Oo. Saan ba yun?
Ito. Yan, hi.
Pupunta kami sa probinsya namin.
Yan.
Hello?
Yun, oh. Alright. Abangan ang mga susunod na mangyayari, Ka-Baboy. Alright. Ka-Baboy, dito na kami sa Shell N L E X. Yung unang Shell. Bale, bibili muna kami ng Starbucks. Alright.
Let's go, let's go!
Guys, nakabili na kami ng Starbucks. Lolo, pakita mo yung sa'yo. Pakita mo yung sa'yo. Alright. So, nag-exit.
Alright.
So, nag-exit kami ng ano, Balagtas. Papunta na Nueva Ecija, San Antonio. Dito kami dadaan sa Bypass Road. Alright, mga kababoy ko. Yun lang. Guys, yo guys, tutuwa lang ako kasi dati dumadaan ako dito. Itong mga tulay, eh, hindi pa nila pinagagamit. Ngayon pala, pwede nang gamitin. Accessible na. Passable na. Ang galing. Thank you, ha. Kasi be- before two thousand twenty pandemic days, hindi pa ito ginagamit. Yun lang, nakakatawa lang. Shout out. Naalala ko noon, ito lang ang bukas, two-way lang to. Ito lang, ito lang, ito lang. One way ba, two-way? Tapos wala pang mga ilaw. Ewan ko lang kung nag-iilaw na, gumagana yung mga ilaw na sa gabi. Alright.
Oo nga, may... <laughs>
Point five mo naman, masyado ko naman.
Oh, ay, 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 si mama, kay mama.
Oo, hot shots.
Kuya, yung akin.
Punta ako dyan tayo mag-usap. Medyo ano ko eh. O sige, bigyan mo ako ng dalawang pan shots, dalawang order. Ah, sige, large. Ah, yung meal. Oo, iced tea regular. Ay, ano, Coke, Coke. Guys, mga kababayan, dito na kami sa dulo ng bypass. Bypass ng Balagtas. So, pagkakaalam ko, itong binabaybay namin ngayon ay Baliwag, Bulacan na. Tapos, papasukin namin ay San Miguel. Sunod-sunod din, San Miguel, San Rafael. Tapos, Gapa, Nueva Ecija, Gapan. Yun, alright, kababoy. Pero bibidyoan ko kada bayan na papasukin namin. Alright. Ito, San Miguel na to, kababoy.
Iga dito si ano, di ba?
Siguro mag ito pala yung ano, San Miguel, Bulacan. Siguro ito ano to, San Rafael. Pasensya na, hindi ko alam. Alright, kababoy. So dito na kami sa San Miguel, Bulacan. Alright.
So nakita nyo naman, nagka-counterflow na tayo mga kababoy ko, no? Dahil traffic ngayon eh. Kung di tayo gagawa ng paraan, eh, mangangamote tayo.
Oo, abutin tayo.
Baka tapos na yung handaan.
Oo nga.
Parang nangyari sa piyesta, kababoy. Ano?
fifty.
Point five.
Naku.
May aksidente pala, kaya pala traffic.
Grabe.
Ayan.
Yo, mga kababoy ko, dito na kami sa Nueva Ecija, Gapan. Alright. Thank you. Ito na, in three, two, one. Papasok na kami, kababoy. Welcome back, Nueva Ecija. Lola, ito na yung lugar mo.
Oo nga.
Gapan. Gapan City. Ito na, kababoy, oh. Tignan mo, ha.
Oo. Oo, yan ang lugar natin.
Hindi, doon tayo pa sa San Antonio pa tayo, di ba?
Oo.
Ito na, in God we trust, Gapan City. Alright, mga kababoy ko. Buhay ba yung mga kasama ko dyan? Yeah!
Alright!
Yo, kababoy, ito ang Walter Mart ng Nueva Ecija, Gapan. Wala kasi silang S M dito. Yan, Walter Mart at saka Robinson. Pero sa, ang S M, alam ko sa Cabanatuan meron. S N R, kasi yung Cabanatuan, kababoy, eh ano yun? City. Alright. Yun lang, kababoy. Yan ako nagpi-pray pag every time madadaan ako dito. Lahat ng pinagpi-pray ko talaga binibigyan niya sa akin. Amen. Mama Mary, magandang buhay po sa inyo. Salamat po sa mga biyayang natanggap ko araw-araw. Kayo na pong bahala sa mga mahal ko sa buhay. Lalo na yung mga anak ko. Mama Mary, bye-bye po. Leonardo. Alright, konting tiis na lang, eh, San Antonio na. Yeah, welcome San Leonardo, Nueva Ecija, kababoy. Yeah. Pag kinaliwa ko to, pa San Antonio, papunta sa amin. Pag diretso, Cabanatuan, Dingalan, Baguio, kung saan saan. Ito, malapit na kami. Alright. Yo, kababoy, dito na kami sa ano, Jaen, Nueva Ecija.
Tsaka baka...
Alright, malapit na kami sa San Antonio. Okay, good. Bali, layon pala yun, Jaen.
Oh.
Dito na kami sa hometown ng aking lola, San Antonio, Nueva Ecija. Lola, mag-ingay!
Hi, San Antonio! Mabuhay!
Yes! Nadala ko na ulit ang lola ko dito, mga kababoy. Isang napakalaking tuwa sa puso ko ng gano'n. Siyempre, dito siya lumaki, dito siya pinanganak. Alright. Love you, la. Sa bagsak.
I love you too.
Okay, good. Oo. Ano, di ba dito?
Sige, diretso pa, diretso. Yung, yung kanto dyan na kanan. Pumasok ka na dyan. Nandito na kami.
Ayan, ligo ka na dyan. Nandito na kami. Ayan, ayan.
Oh, mag-bless sa iyo mga yan. Na. Mga loka, kapamilya. Yan ang mga kamag-anakan namin dito, mga kapatid ni Lola.
No bless mama. No bless doon. O sige, punta kami doon.
Alright, tsaka mga anak ng kapatid niya.
Ka-Baboy!
Alright.
Pumarada ka lala sa gilid.
Lo, bless lo. Opo. Bless.
Sino kasama mo?
Uminom na tayo. Uminom na tayo.
Pag gusto nyo manood, dahil sa sasakyan doon sa gilid.
Wag na. Sabay, sabay. Baboy, dito na kami. Ito ang bahay ng lola ko. Pakita mo.
Hi!
Oh, sige na, kumain ka na.
One, zero, seven, four.
Yo, mga kababoy ko, Nueva Ecija, San Antonio. Alright, happy fiesta. Papato. Ah. Papa.
Eh, mas lalo kang lumaki.
Mga kababoy, uuwi na kami dahil eh, pupunta daw kami sa Baguio. Saan tayo pupunta? Baguio, Subic. Baguio, Subic. Oh, Baguio. Punta kami Baguio, kababoy. Bali, dito ko natapusin ang vlog, okay? Bye-bye, kababoy. Mabuhay ka at nakakilala mo. Pause na ako, wala na akong boses. Nalasing kami dun sa inuman, dun sa piyestahan.
Happy New Year!
Happy New Year, kababoy.
Okay!
Baguio.